Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Muling pinarangalan ang programang D Z R H Stories Pinoy Documentaries ni Edniel Parrosa kasama si Giselle Ricafort. Mula sa pitong finalist, nasungkit ng dokumentaryong Silang Mga Nagdidildil ng Asin ang Best News Feature Award sa forty-fifth Catholic Mass Media Awards. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Arnold Herrera.
Muling pinarangalan ang D Z R H Stories Pinoy Documentaries ng ating pambato na sina Edniel Parrosa at Giselle Ricafort. Mula sa pitong finalist, nasungkit ng dokumentaryong Silang Mga Nagdidildil ng Asin ang Best News Feature Award dito sa forty-fifth Catholic Mass Media Awards. Nagkamit ng panibagong parangal ang programang D Z R H Stories, Pinoy Documentaries sa forty-fifth Catholic Mass Media Awards na may temang Speaking with the Heart, The Truth in Love. Mula sa pitong finalist, wagi ang D Z R H Stories sa Best News Feature Award category. Ito ang ikalawang sunod na taon na kinilala ng isang award-giving body ang husay ng naturang radio program sa pangunguna ni na Giselle Ricafort at Edniel Parrosa. Sa kanilang entry na silang mga nagdidildil ng asin, tinuklas nila ang masalimuot na buhay ng mga mag-aasin tulad ni Nanay Marcela at Tatay Edwin, kabilang ang mga pagsubok na patuloy na kinakaharap ng industriya ng pag-aasin dito sa Pilipinas. Sa isang eksklusibong panayam sa D Z R H T V, malaki ang pasasalamat ni Ricafort sa panibagong pagkilalang iginawad sa kanilang programa.
Sa akin ano, nakakakilig na Um, hindi lang pala doon natapos sa ilang beses na pagsalba sa akin personal, ano, nung pagdodokumentaryo, yung esensya ng programa. Nakakakilig na meron palang ibang nakakakita, bakit namin to ginagawa.
Dagdag ni Parosa, ang tagumpay nilang ito ay mahalagang hakbang upang mapanatili ang kahalagahan ng radyo sa panahon ngayon.
Pero gaya nga nung lagi itinuturo ng mga seniors natin sa, sa amin, sa ating lahat, eh, radio is relevance. Kumbaga, uh, nagkaroon tayo ng oportunidad na i-level up yung, yung radyo sa pamamagitan ng uh, docu sa T V at sa radyo.
Nang tanungin naman kung gaano kahalaga ang parangal na ito sa mga nakasalamuha nilang mag-aasin,
Bukod sa akin personal, meron itong, ah, epekto sa akin. Siyempre, malaking bagay din ito sa kanila. Ano, magsisilbi kasi itong, ah, babala kumbaga sa nasyonal na gobyerno dahil yung asina natin, yung lokal na industriya ng asina natin, eh unti-unti nang namamatay.
pag-amin pa ni Ricafort, hindi raw magiging matagumpay ang kanilang programa kung wala ang partner niyang si Parosa. Dumalo rin sa event ang Arsobispo ng Maynila at Honorary Chairman na si Jose Cardinal Advincula D D. Sa kanyang keynote speech, binigyang diin ng Arsobispo ang misyon ng mga media practitioners sa makataong pamamahayag ng katotohanan, lalo na sa pag-usbong ng panibagong media. Maliban sa D Z R H Stories, may iba pang mga programa ang D Z R H na naging finalist din sa C M M As tulad ng Special on Saturday, Issues on the Challenges of the Elderly, Health and Welfare para sa Best News Feature, Nightlife para sa Best Entertainment Program, Operation Tulong para sa Best Public Service Program, at May Pangako ang Bukas, Bakit Kailangan Pa Akong Isilang, para naman sa Best Drama Program. Ang D Z R H Stories ay mapapakinggan at mapapanood tuwing linggo, alas nuwebe hanggang alas diyes ng umaga sa D Z R H at D Z R H T V. At yan ang mga pinakasariwang balita dito sa forty-fifth Catholic Mass Media Awards. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Arnold Herrera. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Personal na pinuntahan ni Pangulong B B M ang mga residente ng Gensan at Sarangani Province upang mamahagi ng ayuda sa mga naapektuhan ng lindol. Mainit rin naman sinalubong ni Senator Manny Pacquiao kasama ang pamilya nito sa pagdating ng Pangulo at ilang kalihim ng pamahalaan. Ang mga detalye alamin sa report ni June Dimakuta.
Mainit na sinalubong ng Pacquiao family ang pagdating ng Pangulong Bongbong Marcos Junior sa General Santos City. Kasama ng Pangulo sina D S W D Secretary Rex Gatchalian, Defense Secretary Gibo Teodoro, D I L G Secretary Attorney Benhur Abalos Junior at D P W H Secretary Manuel Bonoan. Tumuloy ang lahat sa Oval Plaza Gym kung saan personal na pinangunahan ng Pangulo Kasama sina GenSan Mayor Lorelie Pacquiao, Governor Ruel Pacquiao at former Senator Manny Pacquiao ang pamimigay ng dala nilang ayuda at financial support sa mga pamilyang matinding naapektuhan ng six point eight magnitude sa katumuloy ng Sarangani Province ang Pangulo. Sa report mula sa D S W D Region twelve, one hundred thirty-five pamilya mula sa Sarangani Province ang naitalang apektado ng lindol, habang two thousand families naman mula sa General Santos City. Tig ten thousand pesos cash assistance ang binigay sa mga apektadong residente na may kasamang kitchen kits, food packs at family kits. Matapos na mabriefing ang Pangulo sa isinagawang consolidated report sa GenSan City Hall, hiling niya sa mga local authorities na ipagpatuloy lamang ang assessment report sa national government upang matukoy ang mga nararapat na agarang aksyon. Nagbigay na rin ng urgent instruction ang Pangulo sa D P W H at sa ibang ahensya ng gobyerno na mabigyang aksyon ang mga damages sa mga government infrastructures tulad ng mga eskwelahan, hospitals, mga tulay at highway. Pinapurihan din ng uh, Pangulo at uh, pinasasalamatan nito ang uh, mga naging akma at immediate actions ng L G Us sa mga apektadong uh, mga residente ng uh, General Santos City at uh, Sarangani Province. Sa nagpapatuloy na monitoring report mula sa P B O C, nabatid na tuloy-tuloy pa rin ang mga nararamdamang aftershocks sa General Santos City at Sarangani Province. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Naging epektibo raw ang programa ni Pangulong Bongbong Marcos sa paglaban nito sa kagutuman at kahirapang dinaranas ng bansa. Ito ay ayon sa National Anti-Poverty Commission kung saan lumabas sa isang survey na maraming Pilipino ang umangat sa kahirapan. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Epektibo ang mga proyekto ni Pangulong Bongbong Marcos para labanan ang kagutuman at kahirapan. Sinabi ito ni National Anti-Poverty Commission Chairman Lopez Santos the third sa kaniyang pahayag kasunod ng resulta ng OCTA Research Survey. Sa nasabing survey, lumabas na mula September thirty hanggang October four ay mahigit one point three milyong pamilya ang nagsabing nakaranas sila ng kagutuman, samantalang isang milyong pamilya naman ang nagsabing umangat sila sa kahirapan. Dagdag pa ni Santos, tumaas ng five point nine percent ang gross domestic product ng bansa at bumagsak sa four point nine percent ang inflation. Bumalik rin aniya ang tiwala ng mga negosyante at foreign investors na nahikayat mga kapital sa bansa bunga ng magandang polisiya at tamang direksyon ng ekonomiya. Samantala, nagbigay rin ng direktiba ang Pangulo sa Department of Agriculture na mas palakasin pa ang produksyon ng bigas sa bansa. Nag-utos rin si P B B M sa National Food Authority o N F A na bumili ng palay sa mga lokal na magsasaka sa mataas na halaga at ibenta naman ito sa lokal na pamilihan sa mababang presyo.
Nagsagawa ng tactical exercises ang barkong pandigma ng Pilipinas at Amerika sa pagtatapos ng tatlong araw ng joint patrol sa West Philippine Sea. Idineklarang matagumpay ang nasabing aktibidad sa kabila ng pagbuntot umano ng ilang Chinese vessel sa karagatan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Tinapos na ng Pilipinas at Amerika ang tatlong araw na joint patrols nito sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng tactical exercises. Dalawang barko ng Philippine Navy ang idineploy para sa cross-deck operations, Officer of Watch maneuvers at publication exercises. Ito ay ang B R P Jose Rizal at B R P Gregorio del Pilar na nagsagawa rin ng communication exercise kasama ng U S S vessel na Gabriel Giffords. Bahagi ang joint drills ng Maritime Cooperative Activity na nagsimula sa aerial patrol sa Batanes, malapit sa Taiwan. Aprobado ang aktibidad ng Mutual Defense Board, Security Engagement Board na siya naman nagsilbing framework ng Mutual Defense Treaty sa pagitan ng magkaalyadong bansa. Una nang ipinagtanggol ng Armed Forces of the Philippines ang joint sales at sinabing pasok sa international laws at convention at pagpapatrolya kasama ng tagalabas ng South China Sea na Amerika. Pero pinalagan ito ng China, partikular na ng ilang Chinese experts sinabing ayaw ng iba pang kapitbahay na bansa ang ginawa ng Pilipinas na paghila sa U S sa usapin ng South China Sea. Samantala, idineklara namang tagumpay ni A F P Chief of Staff Romeo Brawner Junior ang nasabing aktibidad sa kabila ng pagbuntot umano ng ilang Chinese vessel sa karagatan. Sinabi ni Brawner na wala namang nangyaring agresyon kahit naispatan nila ang nasabing sasakyang pandagat malapit sa Malampaya Gas Field kung saan naglayag ang Pilipinas at ang Amerika. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagpamahagi ang Department of Agrarian Reform sa mga magsasaka ng Southern Leyte ng mga gamit sa sakahan bilang suporta sa kanilang pamumuhay. Ang mga detalye tutukan sa report ni Jimmy Angay-Angay.
two point one milyong pisong halaga na gamit sa sakahan ipinamahagi ng Department of Agrarian Reform sa mga magsasaka sa Southern Leyte. Ito ang sinabi ni D A R Regional Information Officer Jose R. Smith Soria. Ayon kay Soria, ang mga magsasaka sa bayan ng Hinunangan, Southern Leyte ang uh, nabigyan ng uh, gamit sa sakahan. Ito ang Mabatas Irrigators Association na may one hundred eighty-two na mga miyembro at one hundred seventy na miyembro sa Agrarian Reform Organization ang nakatanggap ng tatlong type ng uh, floating uh, tillers, tatlong turtle type floating tillers, isang water pump na may complete accessories at organic fertilizers. Samantalang Tabjon Settlers Farmers Association na may limampung mga miyembro kung saan tatlumpung siyam mga miyembro ng uh, E A O Agrarian Reform uh, Beneficiaries Organization ang nabigyan ng uh, fish drying machines na may accessories na mga gamit sa pamumuhay ng mga magsasaka. Mula sa Aksyon Radyo Tacloban, ito si R S thirty-two Jimmy Angay-Angay. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nagpadala ng humanitarian contingent ang M M D A sa mga binahang lugar sa Samar. Maliban sa emergency equipment, dala ng mga tauhan ng M M D A ang anim na pung units ng solar-powered purification system.
Nagpadala na ng humanitarian contingents ang M M D A o Metropolitan Manila Development Authority sa Northern at Eastern Samar sa Visayas para tumulong sa mga naapektuhan ng malawakang pagbaha dahil sa matinding pag-uulan dulot ng shear line. Ayon kay M M D A Acting Chairperson Attorney Don Artes, ito ay binubuo ng apat na pung tauhan mula sa Public Safety Division at Road Emergency Group para sa gagawing humanitarian at relief operations. Bukod sa emergency equipment, ayon kay Artes, sila ay may dala ring anim na pung units ng solar-powered water purification system na kayang mag-filter ng twenty-one thousand six hundred liters ng tubig kada oras. Ayon sa M M D A, ang kanilang humanitarian contingent ay mananatili sa Visayas hanggang kinakailangan. Samantala, sa pinakahuling datos ng N D R R M C o National Disaster Risk Reduction and Management Council, higit limampu't pitong libong individual o labing apat na libong pamilya na ang apektado ng pagbaha sa Visayas. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Pinarangalan ng Department of Industry o D T I Region one ang Dagupan City bilang top one sa most competitive sa infrastruktura at nasa pwesto rin sa iba pang kategorya maging sa pang-ekonomiya. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Freddy Fajardo.
Pinarangalan ng Department of Trade and Industry Region one ang Dagupan City bilang top one most competitive sa infrastruktura, second place sa economic dynamism at third placer sa resiliency o katatagan sa panahon ng kalamidad sa buong rehiyon. Ginanap ang nasabing parangal kahapon November twenty-three sa D T I Regional Office sa San Fernando, La Union. Personal itong tinanggap nila Dagupan City Councilor Michael Fernandez at ang may bahay niyang si ex-City Councilor Maybelline Fernandez in behalf of Dagupan City Mayor Belen Fernandez na kasalukuyang nasa bansang Amerika para sa opisyal na biyahe. Sa Facebook post ni Mayor Belen, anya ang mga parangal na ito'y para sa lahat ng kapwa ko Dagupeños bilang pasasalamat sa dasal at tiwala upang mapabuti natin ang pangkalahatang kalagayan ng ating syudad. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Para naman sa ating mga commuters, magkakaroon ng libreng sakay sa L R T two sa susunod na buwan. Ito raw ay bilang paggunita sa ika-pitumpu't limang anibersaryo ng Universal Declaration of Human Rights o U D H R. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Magbibigay ng libreng sakay ang L R T two sa December ten, araw ng linggo sa mga pasahero, bilang paggunita sa ikapitungput limang anibersaryo ng Universal Declaration of Human Rights. Ito ay batay sa napagkasunduan ng Department of Transportation at Commission on Human Rights. Sa abiso ng D O T R at C H R, maaaring makuha ang free ride sa dalawang oras sa umaga mula alas siyete hanggang alas nuwebe at dalawang oras naman sa hapon mula alas singko hanggang alas siyete ng gabi. Ayon sa C H R Institute, pinagtibay ng United Nations General Assembly ang U D H R na nagtatakda ng pamantayan para sa mga international na karapatan ng mamamayan na nabuo noong December ten, nineteen forty-eight.
The better news naman sa usapang showbiz. Dahil sa pag-iisang dibdib ni na Robi Domingo at fiancé na si Mikey Pineda, kinuha nilang ninang sa kasal si former V P Leni Robredo at Kendra Kramer, na-meet na ang kanyang look-alike na si Catriona Gray. Ang mga detalye alamin sa ating Showbiz Angel.
Hi, Ninang Leni! Yan na ang tawag ng T V host na si Robi Domingo kay former Vice President Leni Robredo matapos i-reveal na magiging ninang nila ito sa kanilang wedding ng fiancé na si Mikey Pineda. All smiles ang couple kasama ang kanilang soon-to-be godmother sa ibinahaging picture online. Nag-thank you naman sa kanilang naging dinner ang dating vice-presidente at sa isang I G story, idinaan ni Attorney Leni ang kanyang excitement na maging ninang ng dalawa. November last year, nagpropose si Robi kay Mikey sa Japan, habang last August, ipinagdiwang ng dalawa ang kanilang fifth anniversary bilang magkasintahan. Samantala, sa iba pang balita, very happy ang eldest daughter ni na Cheska Doug Kramer na si Kendra nang ma-meet ang kanyang lookalike na si Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray sa event ng isang fashion brand. Paglalarawan ng fourteen-year-old na si Kendra, so pretty and humble ang beauty queen. Dagdag pa nito, epitome of a Miss Universe. Agad namang nag-iwan ng komento si Queen Cat sa post na ito ni Kendra. At ayon dito, lovely to meet you, hope it's not the last. Komento naman ng kanyang ama na si former basketball player Doug Kramer, mukha raw mag-ate ang dalawa. Habang ilan na may claim ng Miss Universe with the future Miss Universe. At may isa pang nagsabi na babalikan niya raw ang naturang post kapag naging Miss Universe na si Kendra.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang muling pagkilala at gantimpalang nakuha ng D Z R H sa ginanap na forty-fifth Catholic Mass Media Awards. Nasungkit kasi sa ikalawang sunod na taon mula sa isang award-giving body ang husay ng programang D Z R H Stories Pinoy Documentaries na nagwagi mula sa pitong finalist sa Best News Feature Award category. Sa kanilang entry na silang mga nagdidildil ng asin, tinuklas ng dokumentaryong ito ang masalimuot na buhay na dinaranas ng mga mag-aasin, kabilang na mga pagsubok na patuloy na kinakaharap ng industriya ng pag-aasin dito sa ating bansa. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo muli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.